Marami ang nagulat sa umano'y surprise witness sa pagdinig ng Senado sa issue ng flood control anomalies na si Orly Guteza. Mabibigat ang mga binitiwan niyang testimonya. Pero mas nagulat ang lahat nang lumabas na peke ang lagda ng abogadong nakapirma sa kanyang affidavit. At ngayon ay hindi na siya mahagilap. Ayon kay dating Congressman Mike Defensor at Senator Rodante Marcoleta, nasa kustodiya ng Philippine Marines si Guteza, bagay na itinanggi ng pamunuan ng Philippine Navy. Kaugnay niyan, makausap natin live via Zoom si retired Marine Colonel Ariel Querubin. Magandang hapon po. Colonel Querubin, welcome po sa Arangkada Balita.
Yeah, magandang hapon sa iyo, Jack at uh, Maan, at sa lahat ng mga taga-subaybay ng inyong programa.
Mm-hmm. Uh, okay. Colonel, ito medyo finifilter ho namin, tinitingnan namin kung alin yung mga fake news sa hindi. Pero ito ho yung isa sa mga lumabas. Sinasabi, totoo ba na kinausap kayo ni Senator Panfilo Lacson para hanapin si Guteza at kung may lead na po ba kayo? Kung to talagang kayo ay inautusan po.
Well, napakiusapan tayo, no?
Mm-hmm.
Una, nag-text naman, nag, ano, tapos nagkita kami kahapon at uh, uh, inulit niya yon ulit na patulong naman para magkaroon ng closure itong uh, kanyang pag-appear sa hearing. And uh, sang-ayon ako sa kanya, no, na ta- ta- dapat lang talaga na magkaroon ng closure. Alam ninyo, kaya naman tayo na ano no, napasali dito kasi nagpost ako dahil pa, tayo very consistent tayo sa anti-corruption at uh, good governance advocacy natin. Nung nakita ko siya na nagsalita at nagpakilala na Marines, nagtanong-tanong kaagad ako kung uh, sino ba ito na ano, at nalaman naman natin, no, nakasama ko pala yan sa All Out War, nasa fourth Marine Battalion siya, nasa first Marine Battalion naman ako. Pero ha, parehas kami na galing ng Palawan, napunta Central Mindanao.
Mm-hmm.
At uh, nag, naglabas ako ng post ko na sabi ko, Orly Regala Guteza, you made me proud as a Marine.
Mm-hmm.
Hope other security detail similarly situated will come out if they too are bothered by their conscience. Siguro dito sila na natataranta kasi ang dating parang nag-encourage pa tayo ng mga whistleblower, no?
Mm-hmm.
So yan yung uh, para maliwanag kung paano tayo napunta dito. Kasi sa totoo lang, sabi ko nga, kami maliit lang na unit ng Marines at halos lahat kami nagkaka- magkakakilala. Pero ito kasi ibang unit niya, no? So nagre-rely lang kami doon sa service reputation.
Mhm.
Kumbaga sa ano, nung napagtanong ko, okay naman, no? Pero after that, nung, kaya, nung nag-retire na siya at uh, napunta na nga dito sa ganito na sitwasyon, iyan eh, hindi na natin uh, nasubaybayan, no?
Mhm. Eh, yun na nga po ay itinanggi na rin ng Philippine Navy na nasa kustodiya raw nila itong si Guteza. Eh, sa pagtatanong-tanong niyo, sabi niyo ay inalam niyo ang background, sa pakiwari po ninyo ay nasaan siya ngayon. At kung sakali po ha, na nasa kustodiya nga ng uh, Marines, eh pinapayagan po ba ito? Ah, ano po ba yung pulisiya dito?
Well, pagka nag-retire ka, dapat eh, hindi ka na pwedeng tumira sa loob ng mga kampo. Retired ka na eh.
Mhm.
Kumbaga sa ano, na civilian na, no? At uh, kung sino man yung kumup- nagkupkop sa'yo sa loob, eh meron na rin siyang ano, meron na rin siyang violation sa policy ng camp commander at saka ng ng armed forces, no? Hindi lang yung Marines.
Mhm.
So hindi tayo naniniwala at uh, naglabas naman na ng ng uh, disclaimer o ng uh, ano yung Navy at saka Marines na wala sa kanila. Eh ang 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 ano ko, ang assessment ko dito eh dahil nga sa, 'di ba, very very close ang ano camaraderie namin, baka naman ang nagbibigay sa kanya ng uh, seguridad ngayon yung mga kabatch niya
Mhm.
Mm.
na mga Marines din na nag nag-retire, no?
Okay. And Colonel, ganito, no? Ah, katulad nga na sinabi nyo kanina, nung unang labas po ni Guteza ay nagpakita po kayo ng support. Then eto na nga, may lumabas na, hindi na siya makita. Then nalaman na peke pala yung pirma sa kanyang affidavit. Na, ah, matanong ko lang po, nagbago po ba yung inyong opinion or yung saloobin? Or nandun pa rin yung suporta nyo kay Guteza po?
Well, naandun pa rin yung aking uh, pagsuporta, no? Kasi alam naman natin, kahit ako, nagpapa-notarize ako eh.
Mm-hmm.
Wala naman talaga ron yung ano, yung abogado, di ba? Uh, automatic na nakapirma lang yan eh.
Mm-hmm.
Kaya uh, eto, ano, eh, naging politika na eh. Kasi kaya ako, very discerning tayo. Hindi tayo kaagad na, na nagpapaniwala sa dami ng mga fake news, di ba?
Mm-hmm.
At uh, even yung pag, uh, pagsabi na finorge yan, ay sa akin, nagdadalawang ano ako na, eh ako mismo kumukuha ng affidavit eh.
Mm-hmm.
Hindi man talaga naandun yung abogado. Naandun na yung pirma niya, pero wala yung abogado, di ba?
Mm-hmm.
Mhm. Mm. So in short, Colonel, ah, naniniwala pa ba kayo sa affidavit, no, na- nito ni ah, Guteza?
Well, nung nalaman ko na may tumatrabaho sa kanya para mag-retract ng kanyang uh, sinumpaang salaysay, ang kaagad sabi ko eh, alam ba ninyo na pagka may effort para mag-retract siya, baka naman meron siyang nasabing totoo.
Mm-hmm.
Bakit mo ka, kailangan ma, ano, na kausapin na mag-retract siya?
Mm-hmm.
Di kung talagang uh, hindi totoo yung mga sinasabi, di hayaan natin, no?
Mm-hmm.
Hayaan natin later on, mag magkakaalaman naman talaga kung totoo yung mga sinasabi niya.
Mm-hmm.
Mhm.
But the fact na merong, merong grupo na trumabaho talaga, even yan, yung paglabas ng ganyan na desisyon ng, ng judge, there's really an effort, no, na i-discredit siya para lahat na sasabihin niya hindi na paniniwalaan kasi Ah, di ba? Discredited na siya na witness.
Mm-hmm.
Mhm. At bilang dating opisyal ng militar, eh, dapat bang ah, lumabas na siya, no? Kung ah, siya man ay dapat na magpaliwanag? At ah, may dala nga siyang sensitibong impormasyon, Colonel.
Yes, dapat lang. Kaya nga nung ako napakiusapan yan, ah, ano ko, susubukin ko, no, I'll, I'll, I'll uh, take extra effort really to convince him to surface. Kasi sabi ko nga, eh, nagpakita ako ng suporta sa kanya. And uh, kung ganito na magtatago siya lahat, parang ang, ah, ang feeling ko parang napaso tayo, di ba? So kailangan talaga mag-surface siya to put a closure dito sa nangyari sa hearing na yan.
And Colonel, ito, i- i- huling tanong ko na lang, no? May isa din, kasi di ba partner Maan, may mga umuugong ho na may, may destabilization plot laban sa administrasyon ni Pangulong Marcos.
Mhm.
Naniniwa, marami nagsabi na part ito si Guteza nung sinasabing plot na yan. Ah, kayo ho ba, nanini, anong saloobin nyo tungkol dito?
Ah, eto ah, eto lang kasi mismong ako, ah, gusto nga nila na, na ano no, magamit yung pangalan natin. Mara, marami nagbabanggit palagi ng ah, pangalan natin kung saan-saan na yun nga. Kung titignan mo, dapat saba, sabi ko nga sa taong bayan, mapanuri kayo. Huwag kayo magpapaniwala kaagad, hook, line, and sinker. Kasi obviously, nagagamit lahat ito sa propaganda. No? Pag ginamit mo yung Marines, alaman nila, ah, disiplinado na unit ito, talagang uh, the fighting eh, saka akala, ah, ano nga nila, di ba, na pag ito ang na, na-convince mo na gaya niyan, sumo, sinusuportahan si, si Orly, kahit papano, they put credence to what they are up to.
Mm-hmm. Okay, nako, maraming salamat po, retired Colonel Ariel Querubin, sa oras na binigay nyo dito sa Arangkada Balita, sir. Happy weekend po at ingat po kayo.
Yeah, yeah. Ha? Maraming salamat din sa iyo, Jack, at uh, Maan. Maan, kumusta na? Kumusta na?
Oo nga, magkasama kami noon sa Abu Sayyaf.
Naman natin naman tayo nagkakasama noon. Abu Sayyaf,
<laughs> Oo,
Opo,
yeah, yeah.
oo.
salamat po.
So, <laughs> yeah.
Oo. Ingat kayo, sir. Ingat. Happy weekend.